Hi guys, uh, sa araw na to, uh, nag-update lang ako ng aming gawa. So guys, uh, aking mga viewers, aking mga nag-play sa Facebook, sa aking Facebook page, sa Reels at sa YouTube. So ito ang update ng trabaho namin ngayon. So may biga na, no? Nakapagbiga na kami. Ayan. O, kabilaan, no? Nakapagbiga na kami. Parehas ng side. So doon na lang doon sa may bandang dulo. Ah, uh, yun, na nailagay na namin ng bakal. Bukas pupormahan na lang. Yun, sa dulong dulo. Yun. So guys, uh, ito yung aming ginagawa, binubuo. Uh, ten days. Uh, sampung araw na namin ginagawa ito. So, pasok tayo sa loob guys. Yan guys, oh, nakita nyo, oh, mataas na, naka, ano na siya, nakabiga na. So, baka sa isang araw, magbububong na kami. At para makalipat yung may-ari, yung kanyang asawa at mga anak. Oh, at yung kanilang tinutulugan doon, ah, tulo talaga. Gawa nung bubong, sobrang luma na talaga at uh, taytay ng lumalaki ang butas. Oh guys, ito yung ano, yung pinader ko kanina, no? Ah, nalagyan ko na ng bakal. Yan, no? Nalagyan ko na ng bakal bukas. Bubuhusan na lang siya. Ah, pati dito sa kabila, yan. No? Ah, nabuhusan, ah, bubuhusan lang siya bukas. So pagkatapos niyan, titibagin namin yung ano, yung yung bubong. Ah, magtatanggal na kami ng bubong ah, para maiayos na yung bubong na ito. Baka Sabado, ah, makapag ah, install na kami ng ng ano ng ah, parlina, no? Ah, para mabubungan. Kaya kunting tiyaga lang at ah, kailangan araw-araw may trabaho, no? Ah, kahit na ako yung ah, may hawak o nangontrata na itong bahay na to, ako pa rin yung gumagawa kasi mahirap iasa lahat doon sa mga trabahador at baka mayroong magkamali, no? So para maging maganda yung ating trabaho na bubuuin na bahay ay huwag natin lahat iasa. So kailangan din natin mag, uh, magtrabaho sa araw-araw natin para may sweldo rin tayo, hindi lang aasa tayo dun sa matitira, no? At yun nga, para merong pagkain ng ating pamilya, may ayos, uh, maging healthy sila sa araw-araw na buhay natin. O sa araw-araw na nagdada, nagdaraan, uh, ito nagbibideo ako at uh, nagbabaka sakali na maging maayos, no? At salamat naman at na kunti na lang yung aking followers na inaantay. Ah, Ano na lang, uh, parang walong piraso na lang o siyam na pirasong followers na lang ang aking ano, ang follow, followers ang aking inaantay, no. At sa YouTube naman, uh, sana makita niyo yung aking YouTube uh, channel at uh, i-subscribe niyo po ako doon. Sa lahat ng aking mga kaibigan, sa lahat ng aking mga uh, kamag-anak, no, uh, kapatid, pamangkin diyan sa Quezon Province, no. At gayon din sa, yun nga, uh, sabi nga ni John Lee sa ila Ate Rose sa Iloilo, no. Nandiyan kila Brother Sanot, Iloilo din yan. Pero dito na siya nakatira sa may Carmona, no? At uh, ito nga, uh, tigil muna tayo sa project natin sa ating Treasure Hunter kasi uh, dito muna tayo, focus muna tayo sa pagtatrabaho para ano, para magkaroon ng uh, pagkain ng ating pamilya. So kasi yung pagti-treasure natin, uh, yun ay isang tabi muna natin at uh, pag may budget saka lang tayo doon. So at uh, pag nakaipon ng gam ng pambili ng gamit, so maganda at mm, para hindi tayo umasa sa ating mga kasamahan na iba na puno na schedule. So ngayon, uh, sana makapundar tayo ng sarili, no? Para ano. So guys, uh, araw na ito, wag lang kayo magsawang mag-play, uh, mag-like and share at mag-comment sa lahat ng aking mga kaibigan, no? Uh, i-follow nyo lang ako, uh, konti na lang. Uh, hinihingi ko sa inyo ang pag-follow kasi kunti na lang yung aking hinihintay, no? At uh, nagre-requirements na ako, no? Uh, gayon, gayon pa man, uh, naunawaan ko naman ang lahat ng ganitong pagbablog ay talagang matagalan, no? Uh, bago bago talaga pakinabangan. So, sana naman mahilira tayo dun sa sa mga taong uh, na monetize ng uh, Facebook. So talagang ganun ang buhay. At uh, ano, sa lahat ng ating mga kaibigan, sila yung magpa-follow, sila yung magbibigay ng sigla sa ating uh, vlog, no? At uh, guys, shout out sa lahat ng aking mga kaibigan, yung mga nagpapa-shout out dyan, no? Uh, hindi ko man kayo mabanggit lahat, uh, shout out sa inyong lahat. At uh, gayon din sa aking mga followers, sa aking mga uh, subscriber. So ano po, uh, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po ang aking uh, video na ito at uh, bukas ulit.